Magandang umaga sa inyo katropa. This is once again ORCHID Vlogz and welcome to my channel. Uh, ngayong umaga ito is uh, this is my third day sa bagong facility natin. Kakatapos na natin mag ano, mag uh, daily routine. Nagpa-pause tayo, yun, know, pause na pause tayo. Uh, inikot natin tong buong school na to. Uh, nag-ikot tayo. Yan. So inikot natin yan. Buong school yan. Buong siguro mga mga walong walong ikot to buong school na to. Ah, inikot natin mga walong beses. Nakakapagod. Kasi mas maganda sana dito. Dito tayo tatakbo sa gitna. Kasi kaso lang yung uh, yung ano, mayroon pang mga damo saka mayroon pang ano, mayroon pang uh, basa yung ano, yung area. So hindi tayo naka pag-jogging dyan sa gitna. So nandun na tayo sa pagilid-gilid. So pupunta tayo ganyan dito sa gitna. Pakita ko lang sa inyo guys ang area na to. So ito siya oh. Kaso lang maganda sana mag-jogging dito kaso basa. Basa yung lupa yan oh. Medyo basa siya guys. So hindi tayo makapag-jogging dito. Yan oh. Yan. So nandito na tayo sa gitna. Ayan oh. Ah, uh, yan guys. Mas maganda dito mag-jogging kasi kung malatong lupa na to is napakaganda dito guys. Oh. Yan oh. Yan oh. So hindi tayo makapag-jogging dito ng ano, siguro magpainit lang. Oh, sarap dito guys, sarap ng init dito, sarap sa likod. So ito nang daily routine natin everyday. Uh, paglabas ng kwarto natin, uh, diretso na tayo dito sa labas. Sana everyday mayroong ganitong init, ganitong uh, ganitong araw kasi uh, magandang ano eh, magandang maganda ito sa katawan natin tong araw na to kasi sinusunog yung fats na sa katawan. So everyday uh, magpainit tayo dito, magjogging. Oh, yan yung mga kasama namin, oh. Yan nasa likod. Kita niyo yung kasama namin sa likod ay nagkumakain na ng breakfast. Ay, tapos uh, linilinisan to guys, itong mga masukal na area na to, nililinisan nila. Wala na tayong mga ano dyan, oh, mga nagpuputol ng damo, mga nagga-grass cutter. Yan oh. Wala ba kayong babatiin? <laughs> Yan po, welcome to my vlog. <laughs> Yan oh. Hi, hi, hi.
Hi, Be.
Ito yung fans. <laughs> Mga kasama namin dito yan guys. Yan si Taba, dyan sa gitna oh, nagja-jogging. Hindi mabumabot na kamera natin kasi yung lit-lit lang. So, anong ulam sir?
Hotdog.
Okay lang ba kayo dyan? <laughs> Hotdog? <laughs>
Hotdog at saka bis biscocho.
Ah, biskotso. Ganda naman oh. May kape pa oh. Yan oh. Tagalog. <laughs> Tagalog.
Oo eh, may makaintindi sa YouTube kung hindi Tagalog, aw.
Ay, nag-baby. Hi, baby! Hi! <laughs>
Yes, boy.
So, yan lang guys ang daily routine namin everyday. Uh, dito kami nagtatambay sa waiting shed na to. Ah, waiting shed ka tawag dito. Andito kami tumatambay, tapos uh, nagkakape, uh, nagpapawis, uh, nagbibilad sa araw. Dito, likod, bibilad namin yung araw, ang likod namin sa araw na dito.
Yeah, done.
<laughs> Uy, sarap dito guys. So, dito ang area nito is maraming puno. Uh, napakasarap po langhapin ang mga masariwang hangin dito sa area na to guys. So hanggang lang dito lang muna yung vlog natin. Uh, see you next time sa aking mga vlogs natin.
Tani gin kinalong scan mo mo lang dyan.
So this is once again Orchid Vlogz.
Kuring nakatao na.
Thank you so much. God bless at ingat po kayong lahat. Labanan natin ang COVID nineteen. Bye-bye.